What's up, boys and girls? It's your boy, Randy Boy. Happy New Year! At opisyal na nagsimula ang 2024, boys and girls. Ang date dito ay January 1, Lunes, boys and girls, 2024, 11:35 a.m. at -1 ang weather, boys and girls. Kung makikita nyo po, no? Ating dinadaanan ang 16A, Highway 16A. Wala pong yelo dito sa Canada, Spruce Grove at Edmonton, Alberta. Ayan po. January 1 po ngayon, boys and girls. Hinaan ko lang ang aking aircon or ang aking heater. Ayan. So papasok po tayo ngayon, no? Trabaho pa rin sa 2024, boys and girls. <laughs> Siyempre naman, ano, bilang contract worker ay siyempre kailangan pumasok tayo ng nararapat, no? Sa kagustuhan ng ating employer. <laughs> January 1, no? Walang baka-bakasyon. Actually, noong December 25, may pasok din po kami. Nagkataon lang day off ko noon or rest day ko. Pero ngayon, January 1, tayo naman ang may pasok at yung iba naman ang nag-rest day. So, salitan lang, boys and girls. Ayun pala naman. Wala lang. Naisip ko lang, boys and girls, no, na mag-vlog kasi sabi ko nga sa sarili ko, dapat halos everyday may vlog na tayo, no? Ngayong 2024. Sana magawa ko. So, ano ba content ko ngayon? Nag-iisip ako na content eh. Gusto ko sana sabihin, boys and girls, kung paano ako nakarating dito or paano yung bala ko. Kaso nga lang, gusto ko yung detailed. Magre-reviewin ko muna kung ano yung date, oras, at month nung aking, paano ko ginawa yung aking pag-a-apply dito sa papunta sa Canada. Ayan. Pero sisimulan ko na rin. <laughs> Kasi yun ang naisip ko ngayon eh. Okay, nagsimula po ito nung August? Ayan. August 2022, boys and girls. Ayan. August 22, ito yung istorya po, no, ni Randy Boy papunta dito sa Canada. Medyo hindi detalyado, no, pero siguro ayon lang sa matatandaan ko. Noong August 2022, boys and girls, ako po ay may restaurant o may kainan sa Valenzuela. Ang pangalan po ay Papitos Food House. Ayan, yan. Yan, nakikita niyo po. Ayan po ang aking, kami po ni Ona. Ang nagsimula po niyan ay ako at ang aking kapatid na si Parin Bio at si Dr. Christy, ang aking sister-in-law. Hanggang sa kami po ang nagtuloy ni Ona Girl. So, noong August 2022, ang aking pong kapatid na si Ate Marisa Rosilion, shout out Ate Marisa, ay nag-a-apply po siya noong 2022 papunta dito sa Canada as a student pathway. And then, nagkataon may nakita po siyang employer na nag-hire kasi po since ang family background po namin ay bake shop, may konting kaalaman po kami sa, konti lang naman, sa F&B or food and beverage business. Ay nag-apply po ang aking kapatid na si Ate Marisa papunta nga dito sa Canada. At natanggap po siya, no? Nagkaroon po siya ng job offer. Hindi pa po nila sinasabi sa amin hanggang sa ito pong kapatid kong bunso na si Cathy Calantoc, asawa po ni Kurt, ay may pinuntahan kami sa Bulacan. Sabi niya, Kuya, kung sakali ba tatanungin ka, gusto mo pa bang pumunta ng Canada? Yan, sa mga hindi po nakakaalam, ako po ay nagtrabaho sa Starbucks nung early, ano naman, late 2000. So 2005 hanggang 2010 yata. At halos karamihan ng katrabaho sa Starbucks ay nagpuntahan sa Canada nung that time, before 2010, 2011, ganun. At syempre, bilang yung mga katrabaho ko noon, nagpuntahan sa Canada, nakita ko, sabi ko sana pala, nababanggit ko noon sa pamilya ko, gusto ko mag-Canada. Pero hanggang sa nawala na, nagstay ako sa Pinas. Tapos yun nga, noong 2022, fast forward tayo, sabi sa akin ng kapatid kong bunso si Cathy, I think si Kirk yata yung bayaw ko. Kasi papunta kami ng Bulacan noon, nagda-drive kami. Sabi niya, Kuya, kung sakali ba mabigyan ka ng opportunity pumunta ng Canada, pupunta ka ng Canada.
Siyempre walang dalawang sabi. Sabi ko, ba't hindi? No? Ba't hindi? Kasi yun ang matagal ko nang gusto. Kaso nga lang ako, parang imposible na kasi sa edad ko na to. Opo, tama po kayo. <laughs> Matanda na po ako, may edad na po ako, no? Sabi niya, hindi, kasi yung kakilala ko, hindi pa niya sinasabi na si Ate Marisa ko, no? Sabi niya, yung kakilala ko kasi nagkaroon ng job offer. Nag-interview lang, pagka nagustuhan ka ng employer, bibigyan ka ng job offer, and nangangailangan pa sila ng isang empleyado. So, ng cook, nangangailangan pa daw ng cook. Eh, medyo marunong po ako magluto. Medyo lang po, no? Hindi po ako magaling. Marunong po ako magluto. And sabi ko, sige ka ako. Kaso ako, wala akong, siyempre kailangan pag nag-a-apply ka, marami kang ganito, ganyan. Kailangan may backup ka na budget, meron kang ganito, ganyan. At ayun na nga, at dininig ni Lord ang aking panalangin. <laughs> Fast forward ulit, may anghel po na lumapit sa akin or sa amin. At may angel talaga na sabi niya, may nag-offer na. So dumating muna kami dun sa ano pala. Fast forward ulit, dumating muna tayo dun sa Bulacan. Tapos hanggang sa na-reveal nga ni Ate Marisa ko na eto, ganto, ganyan. May job boss. Ni-reveal lang po niya sa akin ah. Tsaka kay Kati. Pero hindi pa po niya sinabi sa buong kapatid ko. Kasi nung una may ano sila, yung ano ba yun? Word na baka daw maudlot, ganun ganon. Jinx! Baka daw ma-jinx, ganun, ganun. <laughs> So, anyway, yun nga. Ano ba yun? Asa na ba ako? So, sinabi sa akin ni Ate Marisa, oh ano, Ran, gusto mo ba na mag-apply sa Canada? Sabi ko, sige ka ako. So, sinabi niya, ganito, may bayad. Ito yung bayad. Kasi may agency po kaming or immigration consultant. Ang tawag nila <laughs> rito, immigration consultant, pero sa Pilipinas, agency, parang ganun. So may bayad po siya. So nagbayad po kami. At sabi niya, may bayad, eh, kaya mo ba? Sabi ko, hindi ko kaya kasi medyo mahal. Kasi na nga po, yung sinasabi ko kaninang anghel, may lumapit po sa akin at humawak sa akin. Nung hinawakan ako ng anghel, <laughs> teka lang, may araw. Ayun na, para ako kinukuha ng anghel. Sakto yung araw, <laughs> boys and girls. <laughs> Aray ko, tumutuloy laway ko. <laughs> Sabi ng anghel, no? Sabi niya, sige, hanggat kaya, susuportahan ka namin. Ayan, wow. Galing ng anghel, nagtatagalog. <laughs> So, hindi po ako makakarating dito sa Canada kundi dahil sa suporta at dasal ng aking mga kapatid. At tiwala, syempre, biruin mo, no, boys and girls. Pero sila kabilib or katiwala sa akin na makakaya mo makapunta ng Canada, subukan mo. So, salamat sa inyo, no, mga kapatid. At syempre, lalo na kay Ate Nane na nagsimula sa akin dito, pangalawa kay Kati, at kay Kurt, syempre. At sa mga kapatid ko pa iba, yan, na sumusuporta sa akin at nagtitiwala na kaya mo. Nung nandun pa ako, no, sa Pilipinas. Di, eto na nga, sabi ko, sige, game. Kako, may lumapit na anghel sa akin eh. Sige, kako, game. Noong una talaga, ito totoo ha, to be honest, sa akin, sabi ko wala, okay lang kung matanggap o hindi, okay lang. Kasi, alam mo yun, yung alam ko naman sa sarili ko na sabi ko, baka late na. Sabi ko, late na, kako, late na talaga. Hindi na ako pang Canada kasi, ano eh, parang, ano ako, boys and girls, no? Yun ang mahirap sa, yun siguro yung naging mahirap sa buhay ko. Naging kampante ako, boys and girls, na okay na ako, kumbaga satisfied ako sa buhay ko, hindi kumakain naman kami 3 beses ang araw. May mga kulang, nagkukulang, may sumusobra. Alam mo yun. Kaso nga lang, nung nag-aral na kasi yung panganay ko ng college, si Ate Shamay, nakakaya pa namin. Kaso nga lang nung sabi sa akin ni Ona Girl, sabi niya, paano pag nag-aral na si Rain ng college, nag-aral na si Ross, nagsabay-sabay na sila, hindi na natin makakaya. So dun, nung sinabi sa akin ni Ona Girl yun, ng aking may bahay, na hindi natin masusustain yung college fees ng mga bata. Si Naomi, syempre matagal-tagal pa. Pero pag nagsabay-sabay sila is mabigat. So kaya isa na rin siya nag-push. Kaya pumunta ako ng Canada. Sabi ko, sige, subukan natin. Pero ito na nga ulit, balik tayo. Sabi ko, sige, para sa akin naman, sabi ko, kung matanggap or hindi, okay lang. Schedule nila ako for, ano ba tawag ito? Sinasabi ko, nakakalimutan ko eh. Hindi pa interview yun eh. Parang briefing muna. Na ito dapat gawin mo. Basta kinausap muna namin yung agency. No, na Sabi niya, ito yung magiging bayad mo. Huwag ka mag-alala, hindi mo ito babayaran hanggat di lumalabas tong mga documents. So magda-down ka muna. Hanggang pag lumabas yung documents mo isa, tuloy ka na naman sa bayad, so and so forth. At sabi sa akin nung agency, kung halimbawang hindi mag-work yung application, magbabayad ka lang ng 500 Canadian dollar. So sabi ko, ba pwede ka ako. Kumbaga parang yun lang, subok. So yun, nag-try ako. So August yun ha, boys and girls, lahat yun nangyari August. September, eto na. August ako kinausap, di ba, nung mga kapatid ko. Tapos August din, in-apply, pinakausap ako doon sa agency. September, may schedule na ako for interview sa <laughs> employer ko dito sa aking trabaho. Tokyo Express po ang aking trabaho dito sa Edmonton. Local ano po siya, local restaurant. So, in-interview po ako at actually ang in-interview ako tsaka si Ona Girl, dalawa kami, no. Tapos may kasabay pa kami, marami kami in-interview. So, hindi ako naniwala na tanggap ako na kasi sabi niya, sabi ko tapos na ba yun? Kasi in-interview ako parang less than 10 minutes, boys and girls, kung di ako nagkakamali, no? Parang tinanong lang, anong pangalan mo? Anong ginagawa mo? Anong alam mo sa kusina? Anong may alam ka ba sa dining? Et cetera, et cetera. Okay, sabi yung gano'n ng employer ko, okay. Pinababa na sa akin, okay, you can, kasi may interviewin pa siya eh. So, sabi niya, pwede mo nang ibaba yung ano, yung video call to, video call. Binaba namin. So, sabi ko kayo na, ano, tapos na ako, yun na yun. Sabi ko, wala ako, hindi, feeling ko hindi natuwa yung employer. Kasi, <laughs> sobrang, konting detail lang yung tinanong niya sa akin. And then, madaling araw po yun, boys and girls, kasi umaga po dito sa Canada is madaling araw sa Pilipinas. 14 hours po yung difference. Pero ngayon dahil nagkaroon ng time saver, naging 15 hours difference. So bago ako matulog ng alas 3 ng madaling araw, nag-chat yung agency. Sabi sa akin ng agency, oh Randy, congratulations, you're on reserve list. Parang Actually, hindi naman reserve list yun. Parang may sinabi siya na isa ka sa mga pagpipilian. Siguro reserve list nga yun. Oh, sabi ko, so pagpipilian pala. So, again, naging kampante na naman ako. Sabi ko, sige. Sabi ko, wala siguro to dahil, alam mo yun, yung pagpipilian pa pala tayo. Ang haba na, wala pa ako sa kalahati, boys and girls. <laughs> Umpisa pa lang to. Yun nga, wala, ano to? Sa reserve list. So, natulog kami, natulog. And then, after 3 days yata, basta walang less than 1 week, nag-PM na naman si agency, binigyan na niya ako ng job offer. Sabi ko, wow. So, the another step. Sabi ko, ano na to? Parang sabi nila, ay, para magkaroon ka ng job offer sa Canada, parang nasa kalahati ka na kagad. Again, hindi ko po alam to, no? Sabi ko, parang sa akin, parang job offer lang to, parang baliwala sa akin. Sabi ko, job offer lang, ano siya, hindi pa naman ako completely hired. Parang, kasi hindi pa ako nakakarating ng Canada eh. So, hindi pa ako naniniwala. <laughs> So, binigyan ako job offer. And then, syempre, panibagong down na naman. Sabi ko, baka mamaya, nanghihingi lang yung agency. Alam niyo yun. Kasi po, syempre, ang agency na pinuntahan namin is parang, nagkaroon kami ng briefing. Yung kasabay ko, marami po kami no sa video call. Parang hindi ako naniniwala kasi yung mga kasabay ko, ang daming mga ano. Ako kasi nagbihis pa ako, ano, alam mo yun, pagka tayo nag-a-apply sa opisina, boys and girls, yung naka-coat ka, hindi naman ako naka-coat, naka-tie pa ako, ganun. Formal na, ganun. Tapos yung mga kasabay ko, hindi, naka-t-shirt lang, mga naka-ano lang. Sabi ko, ba, totoo ba to? Yung ganun. And then, ayun na nga, fast forward ulit, nabigyan ako job offer, nagbigay na naman ako ng down dun sa agency. Sabi niya, oh, mag-process ka na ng documents mo, magpa-medical ka na, kumuha ka na ng IELTS, ano pa ba, NBI, yung mga documents na kailangan. Di ako naman, kuha na naman ako, kuha ako. Opo, tama po kayo, nag-aral po ako, nag-IELTS po ako. So, nag-review ako sa Niner. Ayan, shout out to Niner. Kay Sir Irvin, kay Sir Philip, kay Sir Marvin. Ayan po yung mga teacher ko sa IELTS, Niner. Napakagaling po ng agency na yan. Ay, agency. Ng review center na yan ng for IELTS, no? Niner. Kasi po, ba't ko sinabing magaling? Kasi nakapasa ako. <laughs> Nakapasa po ako ng mataas po nakuha ko. Hindi naman, para sa akin mataas na yun, ano.
So, kasi nag-aaral ka ulit kung paano mag-write, nag-compose ng word ng English, ganun. Tapos kumuha po ako ng NBI. Nagpa-medical din po ako. Takot po ako sa karayom, pero nagpa-medical po ako. Ang hirap pa po kukunin ng aking dugo. Kasi siguro ganun yata pag takot, mas mahirap kuhanan, ano? Nakailang tusok sa akin yung nurse para makakuha ng dugo. At ito na nga, September. So, fast forward, October ako kumuha ng medical. October, November ako kumuha ng IELTS kasi 1 month yung review ko. Tapos sabi sa akin ng review, pagkatapos na pagkatapos mo mag-review ng 1 month, mag-exam ka na agad kasi para fresh pa. So, ganun. Ayan na, 19 minutes na ako, boys and girls, kasi salita na salita. Nagre-review pa rin ako. Anyway, ayan na nga. So, November, nag-IELTS po ako. Nakapasa po ako ng November sa IELTS. At December po, lumabas po ang aking LMIA o ang aking LMIA, boys and girls. Yan. Ano nga ba ibig sabihin ng LMIA? Ayan po ang ibig sabihin ng LMIA. Yan. So, Labor, Immigration, Migrant, Accounting. <laughs> Basta po, yan po. And then, lumabas po sa LMIA. Wow, sabi nila. So ako naman, nung lumabas sa LMIA, nag-PM na po ako sa mga kakilala ko sa Canada na yung mga katrabaho ko, classmate ko. Sabi ko, totoo ba to pag may LMIA? Sabi nila, oy, Randy boy, ano na yan, almost 90% ka na na nasa Canada kasi may LMIA ka na. Ibig sabihin, napag-aralan na nung IRCC yung papers mo at legal ka na, pwede ka na pumunta rito sa Canada. So again, ako, hanggat papel po yung hawak ko, no? Ito po, totoo po ito, boys and girls. Hindi po ako <laughs> nag-iistorya ng ano lang, no? Hindi pa rin po ako naniniwala. Although, syempre, yung puso ko parang natutuwa ako kasi wow, Canada, ano. Kaso nga lang, hanggat hindi ako, sabi ko hanggat hindi ako wala pa po kasi ang passport stamp no? Wala pa po akong ano tawag doon? Visa. Wala pa akong visa. Lumabas yung LMIA, kumuha na po ako ng passport request or nag-biometrics na po ako noon December. Biometrics. So biometrics, iyan po ay medyo matagal po. Sabi nila it could take 3 to 3 months, ganun, 3 to 4 months. So sabi ko matagal pa.
So, tapos nung December, magpa-party po kami, family Christmas party po kami. In-announce po namin ni Ate Marisa at ako na push through po yung aming application. Ayan. So, push through po yung application namin. At, push through, sorry. Hindi pala nila alam na nag-apply kami, no? So, sinabi namin, kaya nagulat sila lahat. Yung mga kapatid, yung iba kong kapatid. Bakit pupunta ka ng Canada? Ganyan, ganyan. Yung iba nagulat hindi dahil ayaw. Yung iba <laughs> nagulat dahil tuwan-tuwa. Oy, sige, punta ka sa Canada. <laughs> Kaya mas magandang buhay mo doon, ganun, ganun. So, nakakatuwa naman. Lahat naman sila natuwa, no? Pupunta ako ng Canada. Kasi may LMIA na nga eh. So, nag-biometrics po ako at eto na naman po, no? Wala, less than 2 months. Tinawag na naman po ako for passport request. Sabi ko, wow. Sabi nung aking bayaw na si Kirk, Buy, ang galing. Ang galing mo, no? Sabi ni Kirk. Sabi ko, naku, hindi, si Lord ang magaling. Siyempre, ako si Lord ang lahat ng nakakaalam. So, kasi walang naging hassle, tuloy-tuloy, no? Ang aking application, walang putol po. Tapos, ayun na nga. So, February, lumabas po ang aking passport. So, eto na, sabi ko, eto na, may passport visa na ako. <laughs> So, again, naniniwala na ako na, oy, makakarating na talaga ako ng Canada. At February, March, April po, ayan na, ayan na. Ito, matatapos na tayo. So, April po, kumuha na po ako ng ticket ng April. At syempre, ibang documents na kailangan sa Pilipinas, kinumpleto na po natin. So, kaya nung pumunta na po tayo rito at ayun na nga, salamat again sa aking kapatid na si Ate Marisa, kay Cathy, kay Kirk. Sila kasi nagsimula eh. Syempre sa iba kong kapatid, salamat din sa tiwala. At syempre sa aking pamilya, lalo-lalo na sa aking pamilya, maraming maraming salamat kay Ona, sa aking mga bata na si Shamay, si Rain, si Ross, at si Naomi. Kasi pinayagan nila akong mag-abroad. Kasi ako po ay, first time ko po mag-abroad, boys and girls. Ito na po ang aking trabaho, Tokyo Express. So first time ko po mag-abroad, no? At Mahirap pong mag-abroad ng may edad na. <laughs> Siguro ang pinanghahawakan ko na lang ay talagang yung word of God na yung mga promises niya. Dahil simula nung 2022, boys and girls, hanggang nito nagdaang 2023 April. So September ako nag-apply, September, October, November, December, January, February, March, April. It took me 7 months na application. Wala pong patid ang favor ni Lord, ang blessing ni Lord. Hanggang ngayong natapos ang 2023, sa part 2 ko po ikukwento kung ano po yung nangyari naman from April hanggang matapos ang 2023. At ngayon na nga, January 1, 2024. Again, kay Lord ang papuri at to God be the glory. Maraming maraming salamat po. At syempre sa inyo, boys and girls, no? Ayan po ang storya ni Randy Boy kung paano siya nakapunta dito sa Canada. At pasensya na kayo, hindi masyadong detalye. Hindi pa ba masyadong detalye yun? Again, kundi po dahil isa rin po kayo sa mga nagiging motivation ko rito. Yung i-share sa inyo, ipakita sa inyo kung anong meron dito. Kung ano yung blessing ni Lord na nakikita nyo sa akin. Kasi pwede rin maging blessing sa inyo yung nagiging favor sa akin. At yun, maraming maraming salamat sa panonood, boys and girls. Ingat kayo lagi. Bye. God bless.
I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something.